Umikot mga kabraso. Umikot siya. Ayan yung mga bakas oh. Simula dyan sa pinaglubugan sa taas, umikot din. Jesus Maria Sep, hindi pa kalakihan. Ayan. Nakalubog. Alimango na naman mga kabraso, sumiksik lang. Crablets. Yan oh. Yan siya. Yan yung puno oh. Hindi ko pa naaayos yung butas niya. Ito, halos mas malaki doon sa nauna natin na pulahan din. Ito pulahan din. May laman yung butas dito mga kabraso. Pinalawak. Sana lang madali natin. Ayan, klarong-klaro yung bakas. Dati, inano ko to doon kasi malalim ito. Sinarado ko. Sana lang hindi na nabuksan yun. Dito na lang. Ayan yung mga bakas mga kabraso. Pati ano ng sipit. Morning mga kabraso. Ayan, kumusta po kayong lahat? Another din naman sa ating pag crab hunting mga kabraso. Ayan, mano po yung lalamunan natin. Ayan, nasa spot na po tayo mga kabraso. Medyo malayo na po yung nilakad natin. Wala tayong masapote dito. Dito mga kabraso, may mga bakas na dito. Malapit na tayo sa kabilang barangay. Klaro yung mga bakas mga kabraso. Huminto muna dito. Yan. Sana lang madali natin to. Sundan na lang natin yung bakas na to. Dito siya dumaan. Papunta doon. Parang dire-diretso lang yung ano niya, dinaanan.
Umikot siya dito sa punong ito. Ay, sana lang hindi lumayo. Matigas na tong bahagi na to. Baka pumunta lang sa taas ito sa dulo. Dito ka galing mga kabraso. Ayan yung pinaglubugan niya. Oh. Umangat naman. Di natin dito na abutan. Tingin-tingin lang tayo sa paligid. Ay, yung inangatan niya. Ay, mukhang binulabog nga ng bayawak. Dito rin yung bakas ng bayawak oh. Sumiksik ito. Magtago. Dito talaga siya sa dulo. Matigas na bahagi. Umikot mga kabraso. Umikot siya. Ayan yung mga bakas oh. Simula dyan sa pinaglubugan sa taas, umikot din. Baba. Ayan oh. Yan yung mga dinaanan niya. Yan. Punta dito sa kabila. Ay, sana lang madali natin to. Paano na yung tubig mga kabraso? Ay, ito na nga yata. Ito na nga mga kabraso. Ay, sus Maria Sep. Di pa kalakihan. Ayan. Nakalubog. Lalaki ito mga kabraso. Pero tansya ko ay parang bitin pa sa kalahating kilo. O aabot na. Ay, parang aabot na.
Season. Ayan. Ay, thank you Lord, nakaisa na tayo. Isa pa lang, mag-aalas 8 na. Tali agad mga kabraso. Sana lang makadagdag pa tayo. Ang dami ng pinagkainan dito mga kabraso. Punong to. Pati sa gitna. Tsaka parang may butas siya sa gitna. Ayun. Parang sipit ng alimango yung natatanaw natin. Madilim lang. Talagang nasa gitna ng mga ugat sa ilalim. Doon tayo daan sa likod. May butas. Pero parang ano lang, pahingahan. Ito nga. Bakas ng bayawak. Nagkahalo. Alimango at bayawak. Sukal naman ng puno. Maliit lang na puno pero ano yung ugat niya? Talagang dikit-dikit ba? Hirap pasukin. Nasa pinakagitna mga kabraso. Alimango nga. Hirap. Ako. Ang hirap naman ng pinag-anuhan niya. Talagang nasa ilalim nito mga kabraso. Grabe ng mga ugat. Kadami. Alimango ngayong nasa loob. Masilip dyan, masilip kaya. Aray ko. Oh. Itong alimango mga kabraso. Talagang silipin ko lang kung malaki na talaga. Pero kung ano pa lang ng kalahati, hindi natin sisirain tong mga ano na to. Mahirap. Iwanan natin yan mga kabraso. Grabing ugat. Ay talagang mamamatay yung puno na yan. Kay doon siya nagkuble sa ano, pinakagitna ng katawan mismo ng bakhaw.
Putol yun. Pakarami niya ng pinagkainan sa areang to. Palagay ko ay dalawa. Yun sa ilalim. Nung gumalaw siya, tumutunog sa ilalim. Dalawa silang gumalaw. Ay, sayang yun, sayang. Sana lang makadali pa tayo ng iba. Abot dito yung panghihingain niya. Ano? Yan. Yan sa puno. Oh. Talagang nagmumukbang. Alimango na naman mga kabraso, sumiksik lang. Crablets. Yan oh. Yan siya. Kasiksik. Asus. Hayaan na natin. Hindi nagkakalayo ah. Doon lang yung, dyan lang yung alimango na yun. Sa kabila. Dito mga kabraso. May tumira dito. Sigurado good size. Ayan, napakaraming pinagkainan. Umalis na. Hindi na bago yung ano niya, pinagpwestuhan. Ayan yung mga hinukay na putik dito. Mga pinagkainan. Pati sa gawing doon mga kabraso nagpahinga. Medyo malawak yung pinag-anuhan ng katawan niya. Butas-butas din dito. Pero ito, sa maliit ito. May bakas. May bakas siya. Pinasok din ng bayawak. Oh. Maliit yung bakas dyan. Sana lang makadagdag pa tayo. Dapat tayong good size. Isa pa lang yung huli natin.
May laman yung butas dito mga kabraso. Pinalawak. Sana lang madali natin. Ayan, klarong-klaro yung bakas. Dati, inano ko to dun kasi malalim ito. Sinarado ko. Sana lang hindi na nabuksan yun. Dito na lang. Ayan yung mga bakas mga kabraso. Pati ano ng sipit. Isasarado ko muna dun sa taas. Parang nilinisan niya. Baka makaakyat. Oh, mayroong ng laman mga kabraso. Pulahan. Umakyat siya. Kay buti na lang at nalagyan muna natin ng sasa. Ayun o, pinangharang ko sa taas. Pero nagpumilit pa rin siya na sumiksik. Halika na. Talagang umano din. Ayun siya oh. Nakakapit. Sayang. Kamarijik. <laughs> Saglit lang mga kabraso. Hukayan ko lang yung taas para maano yung katawan niya. Yan yung sipit oh. Nakuha na natin mga kabraso. Naitali. Napansin lang natin mga kabraso, nung tinatali ko dito, habang tinatali natin, gumagalaw-galaw yung tubig. Tapos biglang may lumitaw na babae, umakyat. Bumalik din agad dun. Malaki. May kasama pala. Ayan, hayaan natin, nakatali naman. Malaking babae mga kabraso. Kasama niya, pulahan din. Ayun. Ito ay mabilis lang lumabas to. Maano to eh. Kapag na Nagtatatakbo agad to. May kublihan to. Kay nawawala. Kaya pala kanina walang matamaan kanina. May pinagtataguan. Wawala. Nawawala. Huwag na lang. Malaki na mga kabraso. Okay okay na. Hayaan natin. Baka ma-reject. Ito yung isa nating boarding house mga kabraso. Parang may pumasok din. Ay, lumabas mga kabraso. Yan o. Itong bakas niya. Lumabas. <laughs> Hindi siya inano. Nawalan siguro ng gana dito. Mas maganda sa kabila. Aha. Ayusin lang natin kay pasukan pa rin yan. Ah, sigurado malaki na yung tubig ngayon doon. Dito na tayo sa taas. Sasahan. <laughs> Talagang baka sakali na lang sa mga pulahan. Buti naman at nakadagdag tayo. Good size. Ayun ay pasok na yun. Mahigit kalahati na yun. Alas 10:04 na mga kabraso. Pabalik na tayo niyan, malapit na. Dito dinaanan natin yung isang boarding house. May mga bakas oh. Dito yung mga bakas niya. Pero parang hindi kalakihan talaga. Uy.
Ang daming ano sa lalim. Wala sa loob. Wala, alis din. Braso, ang laki na ng tubig. Pinuntahan natin yung isa natin dito, boarding house sa may niyog, puno ng niyog. Kasi doon wala, lumabas. May mga bakas dumiretso dito sa baba. Andito, may laman. Hindi na natin inano ng camera kasi ano na ng tubig dagat mga kabraso. Abot na talaga, laki na. Yun yung puno oh. Hindi ko pa naaayos yung butas niya. Ito, oh, halos mas malaki doon sa nauna natin na pulahan din. Ito pulahan din. Ang laki mga kabraso, napaka-season. Ganon din, sinarado ko doon sa entrance. Nilagyan ko ng mga putik, mamaya ayusin natin para hindi siya makabalik. Dito ko pinalabas sa may exit. Tali ko na mga kabraso. Ay, thank you Lord. Nakadagdag din tayo. Dito na to, malapit sa barangay. Naayos na natin mga kabraso. Ayan, at natakpan na ulit. <laughs> Dito yung entrance niya, no? Napakalakas ng agos ng tubig. Ganon din ngayon. Yung laki ng tubig ngayon ay 2.0 din. No, parang baha. Dito na tayo dadaan mga kabraso. Ay, thank you Lord. Aray. Ang shortcut na lang tayo. Ito yung mga lugar na pinagpraktisan ko dati. Ay, dito talaga tayo nang mag-umpisa mag-hunting sa mga pulahan. <clears throat> Diyan po ako nag-umpisa. Kasama ko pa yung tatay ko. Sumasama lang ako. Kasi siya yung may mga boarding house. Nasa ano pa lang tayo doon, 12, 12 <laughs> years old. Dito sa mga sasahan na to. Nasa bahay na tayo. Oh. Ang laki na ng tubig. Napakabilis lumaki. Mamaya hanggang dito yan. Yan yung pinaka ano na yan, pantalan natin na ano, pathway. Abot yan. Ito nga pala yung huli natin. Ito yung kahapon na huli natin, yung dalawa. Yan. Ay, hindi kahapon. Isang araw kasi kahapon hindi tayo naghunting pala.
Mga pulahan yung dali natin. <laughs> Ayan, mga season din. Ito sure ball to sa kalahating kilo na mahigit. Halos para talagang magkambal yung size nila. Yan yung nakuha natin dun sa ano na yung tubig. Boarding house. Ito naman, yung may kasamang babae. Oh. Ay, natanggalan ng... Ayun ata yung natanggalan. Kasinipit.
Hindi ito.
Ito, kumpleto eh. Ayan, halos parehas nga sila. Mas malaki ata unti ito. Pero kunti lang. Ayan. Ito naman yung pinaka una na ano, undersize pa mga kabraso. Hindi aabot ng kalahati. Dinala na natin. Taba rin. Dinala ko kasi akala natin ay di na tayo makakadali. Pero pwede na to. Yan. Marami sana tayong <laughs> nakita. Yung pinalampas natin dalawa. Yung dun sa ilalim, saka yung isang nakasiksik. Mga undersize kasi. Yung nag-aakyatan yung mga alimango ngayon sa ano, mga kadalasan naglulunok. Kasi may mga kasamang babae. Yan. Hanggang sa muli mga kabraso. Salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel.